Hmm. Gandang tignan. Oh, nagawala. Hmm, yun, what's up mga kabida? Baliktad yung intro. Dito ako nakaharap. Kay parang Dennis pala nakaharap. Yan, magandang umaga po. At uh, sa video ito, kukunin namin yung panty namin pinagawa, yung lambat ba. Yan, tapos magpapaturo tayo kung paano bumagsak. Ngayon, isa tawag nito, may buhos ang dam siguro. Nagpakawala siya ng tubig, kaya kung napapansin nyo, ang daming water lily. Yan. Tapos ang tubig is uh, hindi siya malinaw, malabo, parang chocolate ba. Yan. Walang ganong basura siguro, natangay. Huh, malinis eh.
Mm. Tangay niya.
Yan.
Tapos pati yung area na pare kung saan mag pwede maghulog, ano, no, saan umurek.
Oh, oh. Magpapaturo tayo no, para hindi wala sabit no.
No, paturo tayo lahat. <clears throat> Kasi baka ano, baka sumabit lang.
Hmm. Malalim daw yan eh. Hmm, sayang.
Dapat sa, sa walang sabit.
Banda dyan yung aming lugar mga kabida. Nasabi ko na sa aking unang vlog dati, banda dito. Tapos ibang lugar naman dito sa kabila. Yan, may dala-dala kami mga chichirya, <laughs> merienda. Tapos inumin. Yan. Yan, nasa dibdib kasi natin yung camera kaya hindi tayo maka, hindi natin maharap sa ating muka. <laughs> Ayan. Di parang Dennis na muna yung mag, para makita nyo. Yan oh. Nagsasagwa siya. Oh, tara, punta muna namin mga kabida. Medyo malayo-layo pa to. Mamaya tayo magsasagwa. Uh, shout out din po pala kay Bro Robert. Yan. Alfonso na nagpapabati sa kanyang birthday sa June ten. Ba, June ten din pala si sa Bro Robert. Yan. Alfonso from Cathedral City, California, U S A. Yan. Taga Pampanga din po siya. Yan ah. Meron po siyang chat sa atin na nagpapa-shoutout siya. Yan. June ten from Cathedral City, California, U S A. Yan. Happy birthday. Advance happy birthday po, Sir Robert Alfonso. Bati mo naman si Sir Robert.
Sir Robert, happy birthday.
Yan, Sir Robert Alfonso. Yan. Lapit na kami mga kabida. Bali, kakonti na lang. Ay, laki na no. Kumalabo.
Kaya katamo na pare mga indaro na.
Mm.
Yung mga kabida, ang daming mga water lily, oh. Nagpakawala yung dam niyan pag ganyan. Oh, meron dito daanan ng isda pare, no?
Oo, oh, isda yan. Para pag inaakyat.
Hindi sila mahirapan, no? Meron silang yung mga kabida, yung mga bangka nila, ang dami. Ah, banda dun sa yung Karelala, banda ko rin.
Para ng blue.
Ah, yun, yun sa kanila to, mga to. Dami nilang bangka, oh. two, four, six, eight, ten, eleven. Dati daw, tigtatatlo pa ang mga bangka nila eh.
Kaya ko pa inawan, oh.
Hmm. Yan, nandito na kami mga kabida, dito sa pinagawa natin ng tawag nito.
Bah, sana agus kayo na pa.
Ang lakas nga.
<laughs> Bah, dalo.
<laughs>
Tayak pare.
May tumatalon-talon na tawag nito. Yan, dito yung daungan nila.
Ay, ito yung pante.
Ha?
Ang tila tayo.
Asan?
Ay, ito.
Ay, oh, ang laki, ang laki, no? Ang laki yung panty nila. O, yun. Nakasadsad na tayo. Sadsad ba?
Sige na.
Okay, ha?
Sige na. Ang dami pa dos na may ko eh. <laughs>
<laughs> Ano may tsinelas?
Tuloy mo tsinelas.
Pakalam.
Saan ba na mismo yun eh?
Oh.
Ah.
Ba, ano yun?
Tantiyo ko. Tagawa daw. Ah, ay kaya.
Ano kaya? Yung bata mga kabida, oh.
Ala. Para ka rin pa daw, D I Y.
D I Y lang, oh. Galing, ah.
Galing yan.
Galing nung pa pamangwin niya.
Nano rin gawa mo? Para?
Lay mampain.
Mati.
<laughs> Galing na. Yung mga bata dito, mga sanay, mga kabida.
Ano siya mo pala siya?
Oh.
Eh, tama ba yan eh?
Ken, Ken.
Sorry.
Ken, Ken.
Ay, wala ko markay mo.
Mabura mo na.
Ay, da, ay, mula, ay, dala nyo.
Maburak lang. Maburak lang, koy. Maburak lang.
Kami lulub nila, dalawa Ken.
Ano yun? Maburak lang, oh.
Kenny mo na lang kabit, Ken.
Makakaya na.
Araw na mga gana.
Ah, wala.
Kaya nyo niya, mo itang sala. Kay ba't
Ayan, mga kabida, yung ating lambat na pinagawa. Ang haba pala niyan.
ay, makabaya kanina eh.
<laughs> Yan.
Sawa ka na bago.
Alas kasing kaba niya dito ang kawa niya.
Yan yung alidasa liyo, hining tali ngayon na.
Mm, yan eh, may kalingon niya pin yun. Yan o.
Nakadwa.
three meters yung kabana, nang bagsak na.
Mga siguro mga three meters.
Mm, three meters.
Ya, may makanya na kalalam masayad.
Ay, mo.
Eh, may manasungapan niya.
Siguro tuwing nga pa din.
Hmm.
Nung yasa niya.
Hmm.
Apa yung metros halos.
Ali may asungapan.
Tsaka dapat ang ginatang pesto yung kakayan nung kaya mi puta may gaya mo kaya ati sabi tayo may balo yung ilo.
Halos apa yung metros.
<laughs>
Ali yan halos sa uh, biraya mi sabi yan eh. Orin eh.
Pero kara sigurong karatang ali pasiko.
Pare, malulod kaya yan pare. <laughs>
Kaya mo din.
Kaya na ito yan.
Ingilog dito kaya luto yan eh.
Dito kaya.
Basta basta ken ka may baka ka yan, di ba? Kung ano makanya
Ali, itang halimbawa ay kamamadurot.
Ah, balag.
Oo.
Kaya kaya chitang palito.
Kaya ini.
Uwa kaya kaya yan.
Makanya niya kanya kibangkayan ako eh.
Oo, makalatag mo yan.
Kaya anti mo nung ika mababagsi, kaya kaya itang palito. Tapos sisilo kayo, mumuna ka kaya. Kasi may damdaman nga san pag eh,
Ing pabating ka na ako nito o yamo ito mo rin.
ali, palito yung kaya kanto.
O palito yamo. No kaliwa mas marakala ako king kain eh.
Ali, burik sabihan, yung pamamatak yan, king pal, uwa, palito.
King palito ya, palito. Mumuna yung babara kang palito.
Uwa, mumuna yung palito kanya. Kasi bagay may ko ay may damdaman pag eh, mumuna yung bato.
Hmm.
Ah, bada pala rin palito yun eh.
Gata. Saka dapat pala ba, balo yung batakan eh.
Hmm, kabala ko eh.
Mga dagol ka.
Dagol dapin.
Yung yung pinangal ko rin eh, sa mga rin. Ito mo akakit do kanya ginggaya rin. Ito mo, nung ating makina nito, sinya rin eh.
Hindi. Hmm.
Ah, o bawal palang kain, dumalan na eh.
Oo.
Dapat pala mag-space ka ang work yung gilid na eh.
Oo.
Tura na yan eh.
Mga tura na.
Turan eh. Ganduro mo yung kasantigan niya, no? Takay, patagol mo yan, patagol mo yan.
Hmm.
Mas malaki kasi sila makante eh. Anti mo makapi diki iya.
Ganun?
Parang ganun. Ayun mga kabida. Nakuha na namin itong aming lambat. Tapos, yan, binigyan pa tayo ng tawag nito. Panalap. Ha? Wala akong dadalang pera.
O, takay sali kayo, kanya dagulay, tangasul.
Mga koy, pag may kibadya kami, patang ma...
trenta milya kami.
Kaya.
Maka, eh, may may bili ng lakang kain.
Ha?
Ngayon, sobra na tayong binili.
Ano? Ali, ating sinali yung kaya gamit. Wala ta naman pera. one twenty ya. Wala akong dadalang pera.
Sa liga, sa liga pambakal ka na eh. Istuya ka niya, natinta na sala.
Ay, nga kami yung gano'n.
<laughs> Ha?
<laughs> Wala rin lang para wala mo gano'n.
Ali, diyan kayong pamagawa, rin kayong kaya eh.
Yung kay net, yung palengke.
Net. Ang kapal mga kabida nung tawag nito. Water lily. Bali, gumagawa lang tayo ng daan, no? Tayo yung bangkero ngayon. Hindi na kaya ito. Mabait yung si... Mabait yung magkakapatid na yun.
Walang problema.
Yan, binigyan pa tayo ng... Tapos tinuruan pa tayo ng mga technique. Yan, uwi na kami mga kabida. Kasi si parang Dennis mayroon pang trabaho. At uh, may arbes yung aming kumpare. Si paring Kati. Yan, dami dito mga tawag nito. Talong. Ang kamag-anak nung talong namin yan mga kabida. Bali tinanim din dito ng mga yung mga nagtatanim ba. Tinanim din dito. Luwang oh. Kaso hindi talaga sila lumalaki. Ganyan lang siya, maliit pero maraming bunga. Yan, tulad niyan. Gaganda yan pare no? Lalo na ngayon nag-uulan.
Oo, gaganda. Dadawit sa'yo dito.
Yan. Bit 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 ni parang Dennis yung lambat natin. Tayo yung ating panala. Bali, uwi na kami nito. Hey boss, sa na. Yan, yan, tulungan natin mga kabida. May kukuha ng isda. Lagyan natin ng tubig to.
Titinda daw sinda panaporang di-deliver ko eh.
Oo. Oo.
Sarado alas dos.
Ayan, tinitinda pala ng alas dos.
Na pangkalawat. Kailangan pa.
Magalang. Ah, magalang pala.
Kailangan maranong ka. Anong kalawat?
Magalang Pampanga. Timur may itong oras siguro na eh.
Wow. Lalo na gagawin di pa may dalang kaya ni San Pablo, San Agustin.
Oo.
Di ba eh? Malagula rin ha ba?
Abalo.
Na.
Alim ko lang pa ikit. Mag-vlog ko, mag-vlog.
Ah, vlog. Vlogger ka?
Mm.
<laughs>
Yan mga kabida, tulungan natin itong bali biyahe niya mga kabida is Magalang Pampanga.
Sige nang kayo, boss.
Kaya ni mo rin. Pare kayong may biyahe ka, ito magbanda.
May banda. May Congress.
Mm.
Pwede na. Noran gulo.
Kailangan na mo.
Ay, katang kaya kita malinis.
Ito man din. Ito.
Ay, mamaya ito pa.
Ito pa na ba?
Hmm.
Pwede na.
Kumain niya rin karang asang kanya. Hmm.
Yeah, thank you na boss.
Okay. Oh, magaganda pala.
Ikaw, pare.
Oh, ang ganda. Malalaki. Hmm. Nagawala na yung mga isda, oh. Hmm. Gandang tignan. Oh, nagawala. Oh. Ganda na size. Three. Hmm. Lalaki na rin.
Pwede ako. Alam mo lagi.
Ito yung master sa kiluan, si Parang Dennis. Nagdagan mo kahit tubig lang. <laughs> Parang Dennis.
Sa.
Hop.
Talaga. Ito.
Hmm.
Up. Oh. Sige. Ito na ba? Uy. Pare na. Jok dun dat. Natumor na yan ka. Ito, ito, ito. Eh, eh. Kaya na ano rin.
Hmm. sixty-five. sixty-five lang pala yung kakarga niya mga kabida. Okay. Hop, hop, hop. Saan na ito? Nahulog, nahulog.
Nanakbag, nanakbag.
Sayang. Magkano na yan? Nasa twenty.
Recover.
<laughs>
Ay, dana may itong kilo.
Hmm, tapos na yung karga niya. Ay, laki nung.
May nahuli pagong kabida oh.
Ay, oo nga, no?
Ang laki oh.
Sarap niya, no? Anong luto niyan?
Ah, sobo natin sa
Dahil dulo sa parte.
Ayan, sixty-five. Dadalhin niya sa Magalang, Pampanga. Ah, laki niya, nadali mo na
Go, go.
Aba pa naman oh.
pagong, no? Ay, alin na pare.
Pare, pare. Mga tama pare.
Pwede ba mo nga kwento kaya merong
Kaya mo, apat, apat. Pwede na yung apat.
Hindi na kaya ang box na pare.
Ay na.
Hindi na ako.
Pare Bog, apat mo. Apat mo, apat mo. Itsa mo na lang. Ah, alin mo ito mo? Apat mo. Pwede na.
Eh, chuk mo na labog. Chuk mo na lang marag.
Okay. Ita, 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 couple. Magbela ka, pare.
Sige.
Yan, bibigyan tayo.
Ay, pare.
Bibigyan tayo ng pangluto. Apat lang para mo.
Mga trenta praso.
Apat lang. Tikman ko lang para makwento ko daw. Ayan, pwede na. Pwede na.
Sige, lagyan nila.
Apa mo. Alin mo naman na kay.
Mo rin kapatid mo.
Ali, ali.
Nada, ikaw ari.
Iba na pa may tilapia. Apa mo.
Mga di na rin kapatid mo.
Ang bayo mo.
Apa mo, apat. Ali, apa mo. Pwede na.
Ah, dalaw na rin eh. Hi?
Eh, pwede na.
Ito na ba?
Apa mo. Alin mo naman na kay pare mo.
Gini na kaya pa natin mo.
Apat. Pwede na rin. Thank you very much. Yan mga kabida, may pangulam tayo.
Oh, ito na.
Ito na, ito na. Balik na na yun eh. Konti lang. Pangulam lang. Pwede na. Hmm. Marami-rami pa yung binigay. Pa, isalpa mo.
Ito mo.
Yan mga kabida, binigyan tayo ng pangulam. Tikman natin daw. Ano kaya masarap na luto dito? <laughs> Da, karakalda.
Oo, kaya din hindi parang Jotel. Ay, parang ga, ay parang Dona.
Apa.
O, paroron.
Apat lang mga kabida. Mga kabida, nandito na tayo sa bahay at magpapaksiw ako. Kukuha tayo ng talong. Daming bunga yung talong, oh. Ang lalaki pa. Ang lalaki ng talong, oh. Daming mga bunga, oh. Hmm. Ang daming mga bunga mga kabida. Yan. Kaso madamo lang. Sa susunod na araw, lilinisin natin yan. Oh, ang dami pa mga bunga dito, maliliit. Yan, kuha tayo ng pampaksiw lang.
Hmm, pwede na to. Pangalo lang natin sa paksiw. Tapos nalinisan na ni Nanay Kabida mga kabida yung isda. Yeah. So, bali mga kabida, yan, lulutuin na natin yung ating paksiw na tilapia. Yan, tatlong piraso yung kinuha natin. Lalapad doon, lalaki. Yan, tapos yung talong natin kinuha. Meron natin tayong sibuyas, bawang luya dito. Tsaka sili. Yan. Tapos suka, paminta, tsaka asin. So, bali magluluto na tayo mga kabida. Madali lang naman luto to. Ito yung pinagalo-halo lang. Tingnan natin yung ating isda. Yan. Sinindihan ko na yung kalan. Lagyan rin natin itong mga sili. Bawang. Napakadali. <laughs> Ito yung pinakamadaling luto sa... Ay, hindi na natin lalagay ito kasi sobrang mahal nung tawag nito, luya. Kailangan magtipid-tipid din. Napakamahal ng luya ngayon. Mahigit two hundred plus. Yan, suka. Ito yung sukang Paombong. Yan. Okay na yan. Tapos lagyan natin ng paminta. Yan, lagyan natin ng paminta. Lagyan din natin ng asin para para pampalasa na rin. Napakasimple. Yan, di natin lalagyan ng tubig mga kabida. Kasi hindi naman ganong maasim yung ating tawag nito, suka. Yun lang nabibili ng takal-takal ba? Alam nyo ba mga kabida? Si Nanay Kabida mahilig bumili yan. Marami yan. Ganyan lang karami. Pwede na yan. Tapos ating inain tong ating kalan. Siyempre, tapos ating takpan. Yan. Pakuloy muna natin, lutuin muna natin. Mamaya, lagay natin itong ating talong na kinuha. Ang daming bunga mga kabida. Dahil nagulan-ulan, gumanda yung kanilang bunga. So yun mga kabida, luto na yung ating paksiw. Oh. Dinagay ko na yung talong. Yeah, ready na. Kain na tayo nito. Wow. Nagmamantika-mantika pa siya. Kain na po tayo mga kabida.
Yan mga kabida, kain na tayo. Oh. Ito na yung paksiw natin, oh. Napakasarap. Yan. Tapos may kanin na rin tayo dito. Kasama natin si Missus Kabida.
Shout out.
Yan, kain po tayo. Kabida, uh, kain na tayo. At uh, wala si Baby Kabida. Nagbakasyon muna dun sa uh, sa aking biyanan kina Missus Kabida. O yan, bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain. Nasarapan po namin at uh, bigay niyo po yung kaligtasan sa amin sa araw-araw at uh, lagi niyo po kaming gabayan. Pati na rin po yung aming pamilya, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Yun, kain po tayo. Yan. Kuha ka ng sabaw.
Konti. <laughs> Yun na lang pala yung sabaw.
Kan ah, kanti lang sabaw ko nilalagay talaga. Gusto ko pinapatuyo ko siya. Ano? Sarap niyan. Kapag ganyan na luto, solid ng lasa. Salukin mo yung isa, salukin ko yung...
Hindi.
Diyan mo na lang kin... Saya.
Putulin ko, hindi ko maubos.
Hindi mo maubos. Hmm, masubo po. <laughs> Kain po.
Gutom na, hindi na.
Paksiw. Yan, thank you pala kina paring Kati at paring Tito. Tapos kina paring Dimas yan. Binigyan tayo ng pangulam.
Saan ba to? Saan banda? Doon sa kubo?
Mm. Dito sa diretso dito. Nung kay Dandelo.
Akala ko di.
Hindi. Mm. Kain po tayo. Sarap ng paksiw. Kaya sayang, di tayo nakapaglatag ng lambat mga kabida. Daming water lily. Naglabas ng tubig yung badam. Kung <clears throat> pwede sana yung kung walang water lily. Kaso may water lily. Mapupuno ng water lily yung tawag nito, lambat namin. Matesting sana namin. Sabi nung gumagawa, hindi kayo pwede niyan. Tapos masasabit lang yung masasabit yung lambat. Masasayang. Kukontakin daw ako pag, uh, pag uh, gusto namin maglagay. Ang binigyan pa kami ng tawag nito. Binigyan pa kami ng panalap, yung malaking panalap. Hindi pwedeng hindi walang panalap mga kabida. Pag nagwala, pwede siyang makawala. Oh, isda. Hmm, sarap.
Ayan si Parang Dennis. Yun ang pinakatrabaho niya. Yung mangisda. Pag merong nag-harvest, siya naman yung namumukot, nangingilo. Yan, yan yung trabaho niya sa fish pond.
Pag yung gano'n.
Mm. Nagkikilo siya. Medyo mahirap din yung trabaho yung pagkikilo. Kasi
Pag nagkamali ka.
hindi naman pag nagkamali. Pag uh, nagbubuhat ka, pinakamahirap sa trabaho sa pamumukot, yung mangilo. Mahirap din kasi kung ilang tonelada yon, kikiloy mo lahat. Wala kang kapalitan ba? Ang pinaka-importante lang doon, hindi ka nagbababad. Hindi ka nagbabasa. Yan, yung trabaho na parang dyan pag, uh, pag hindi natin minsan nakakasama, yan, ganyan ang trabaho niya. Hmm. Ah, may trabaho si Parang Dennis, subukan namin gabi naman ng gabi naman. <laughs> Mamalaka, mangisda. Hmm, kain po tayo. Sarap. Kulang lang sabaw.
Sarap. Kulang yung sabaw. Sa'yo.
Ano na, punong-puno yan.
Tsunami. Muntik nang walang sabaw.
Gulay tayo. Hmm.
Luya. Hindi mo kinakain yung luya.
Pwede yung kainin eh.
Hindi ako kinakain ko.
Pwede nang kainin ngayon yan kasi napakamahal na luya. <laughs> May dalawang daan eh. Napakasarap ng tilapia. Tag na to. Kapag bagong huli na ganito, napakatamis niya. Yung galing harvest. Hmm. Hmm. Kain po tayo. Sa mga gusto magpabati, mag-comment lang po kayo or uh, mag-message sa akin sa, sa aking Facebook, Jollibee T V. Yan, babatiin ko po kayo.
Sa mga gustong magpabati ng kaarawan, yan, kahit sa mga pamilya nyo, pwede po silang shoutout at batiin ng happy birthday. Kain po tayo. Hmm. Kuha pa ako ng kanin nito. Pero bago <clears throat> po kumuha ng kanin, nais ko muna pong pasalamatan po kayong lahat sa walang sawang suporta nyo sa amin ni Pareng Dennis, ni Miss Kabida, sa suporta nyo po sa amin. Salamat po. Sa lahat ng silent viewers natin dyan, sa lahat ng hindi po nag-i-skip ng ads, nagko-comment, nagla-like ng ating video. Yan, sa mga solid kabida po natin subscriber at sa mga bagong subscriber po. Yan, sa mga tawag nito, sponsor natin, maraming salamat po. At uh, hanggang dito na lang po yung aming vlog. Ingat po and God bless. Bye-bye.